Hi! Welcome to the first episode of Cooking Like a Pogi. Well, dito tatry natin magluto na parang pogi. Parang lang, like a pogi. So today, New Year's Eve, naisip ko magandang unang recipe natin yung niluto ko nung Christmas Eve, which is yung boneless na pork belly. So ito, nandito na yung pork belly natin. Binalot ko siya ng katsa para matuyo. Brined to, meaning binabad ko siya overnight sa salt water, salt and sugar water, na para lumambot, para magkalasa. Feeling ko important yung step na yon para rin lumutong yung balat and everything. So there, after lang i-brine, make sure na tutuyuin mo mabuti yung balat para hindi siya soggy pagka ni-roast natin. Okay, another important thing, itong recipe na to, pinaprepare ko one day before. Ibig sabihin, bukas ko to lulutuin. Bukas na New Year's Day dinner. Okay? Kasi ibababad pa natin siya overnight sa marinade and sa milk. Okay, so first, kailangan natin gawin, kailangan natin prepare yung pork belly. Yung balat ng pork belly, kailangan mo siyang i-mesh or i-score or kailangan mo siyang butas-butasan. So, kuha ka lang ng matalim na knife. Matalim, okay. Medyo matalim na knife. At bubutasan mo lang yung balat niya. Sasaksak-saksakin mo lang siya. So, kung imaginein mo yung kapatid mo na walang ginawa kung hindi kumain at kumain, sasaksak-saksak-saksakin mo lang siya. Huwag kang aabot sa part ng laman. Dapat nandun ka lang sa part na balat at taba. So, bagay na bagay nga siya sa pag-imagine ko sa kapatid ko na hindi makapagsalita kasi siya yung nagvi-video. Thanks, Kai. You're the best. Okay. Yung buong length ng pork belly. Okay. To check kung nasaksak mo na yung buong pork belly, pwede mo ganyan-ganyanin. And then kung saan ka walang nakikitang saksak-saksak, saksak-saksakin mo lang din siya ulit. Okay. Alright. Alright. Beautiful. Beautiful. Next, gagawin natin yung filling. Yung i-roll natin sa gitna ng pork belly. Kasi ito, lalabas to nakaganyan. Boneless. Tapos may stuffing sa loob. Yung stuffing sa loob, yun yung magbibigay sa kanya ng flavor. So, pinili ko today, onions.
Rosemary na fresh, na ako nagtanim. Lemongrass or tanglad na, well, fresh-ish. Tapos, dried na oregano and Chinese 5 spice. Tapos, ay, may isa pa palang and bawang. Yan. Kaya yan yung pinili ko kasi yung flavor niya very nasal, very, naisip niyo na ba kung paano i-describe ang lasa ng rosemary? Di ba medyo mahirap? So, yun. Anyway. So, unahin natin yung onions. Tandaan nyo sa stuff natin to, lulutuin natin ng mahigit 1.5 hours sa oven. So, hindi kailangan masyadong diced yung onions natin. Yan. And then, paano natin hihiwain yung sibuyas? Ito yung tinatawag nila na julienne. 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 Hiwain mo lang siya in half. Tapos, pahaba. Siguro mga 1 cm yung haba. So, strips. Okay. 1. And then, 2. Hindi natin kailangan i-dice kasi baka naman masunog. Ngayon, ang maganda dito sa onions na to, white onions, medyo light yung flavor niya na manamis-namis. So, pagka ni-stuff natin siya sa gitna ng pork, magsi-steam siya. Sa gitna siya ganyan, yung steam niya palabas ganon. So, mafi-flavor niya yung meat from the inside. Plus, hindi magda-dry out yung pork natin. Okay. So, yan. Kailangan pa ba natin asinan? I don't think so kasi na-brine na natin siya overnight. So, I think maalat na siya. Hindi ko pwede tikman kasi number 1, hilaw siya. Number 2, hindi ako kumakain ng pork. So, tignan na lang natin kapatid ko kung anong feeling niya bukas. Kung dapat ba inasinan ko siya or hindi. So, ito, freshly cracked pepper. Pepper. Wala si pepper. Okay, freshly cracked pepper. 5 spice. Ngayon, i-apply natin yung seasoning natin both sa loob at sa labas ng pork. Mamasahihin lang natin siya ganyan. Masahe, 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 masahe. Hello, Pepper! Pepper, come here. Si Pepper yung aso namin na ang kulit-kulit. And hello. <laughs> Okay, and then yung dried oregano. Pwede ka rin mag-fresh oregano kung meron, pero wala akong fresh oregano ngayon. So, dried muna. Okay. And then, yung ating rosemary. Rosemary, Bango, grabe. Balik, kailangan ma-fill up niya yung buong length nung meat. Ganyan. So, kung mahaba yung meat mo, dalawang ganon, para sure na lumasa lahat. Dalawang sprig yung gagamitin ko para, ano lang, para maraming flavor. So, twist mo siya para mag-release ng oils, ng rosemary. Tapos, iwalay mo siya. Isa sa baba. Kukunin mo si tanglad. Si tanglad, wala tong amoy. Itong lemongrass, wala tong amoy ngayon. Para magkaamoy, kailangan mo siyang tadtarin. So, likod ng knife. Yun. Pag naamoy mo na siya, na may amoy na siya, ibubuhol mo lang siya na parang ganyan. Tapos ipapatong mo siya sa ibabaw ng rosemary. Lalagyan mo na siya ng garlic, ano ba to? Anong tawag dito? Onions. Kalahati ng onions mo. Yan. Okay. Next, lalagay natin yung ating garlic. Yung garlic, hindi mo na kailangan balatan. Ay, muntik na. Hindi mo na kailangan balatan. Ay, hindi mo na kailangan i-chop. Durugin mo lang ganyan. Tanggal na yung balat niyan. Okay. Tapos lagay, ay! Tiyanak. Okay. Lagay mo lang siya ng buo. Kasi magsi-steam naman yan eh. Anong magsi-steam sa Tagalog? Yan. Okay. Tapos, pag nalagay mo na siya ganyan, lalagay mo na yung pangalawang rosemary mo sa ibabaw. So, both sides, merong rosemary. At your roll. Kaya siya tinawag na lechon belly roll. Okay. So, ganyan ang magiging itsura niya. And then, itatali natin gamit ang twine or pisi. Yung ginagamit sa saranggola, pwede rin. So, tali. <laughs> Kailangan bang mahigpit? Yes, kailangan mahigpit. Para yung steam hindi lumabas sa gilid, dun sa butas, dun sa roll. Lumabas siya sa, ay, dumaan siya sa karne palabas ng lechon. Okay, yeah. Isa, okay. Whew, grabe.
And there. Diba? Medyo halos parang mukha na siyang lechon belly roll. Ngayon, ang gagawin natin, itatabi muna natin itong dikit muna. Ayos natin kalat natin. Okay. Ayun muna tayong konti kung matapang. Okay. Tapos kung ano man yung nahulog na stuffing, pwede mo siyang isiksik ulit sa loob. Oops. Okay. Itong tira na to, huwag mo tatapon kasi pwede mo ito gamitin panggawa natin ng gravy or gawa mo sa sabaw, lagay mo sa corned beef. Kung ikaw, kung saan mo gusto gamitin, pwede mo pa siyang gamitin. Pwede mo pa siya stuff ulit kung ano, kung gusto mo mas maraming sibuyas, pwede mo siyang stuff sa loob. Ngayon, ano nang gagawin natin dito sa labas? Pag naluto to, medyo walang lasa to. So, kailangan mo rin siyang i-season. Again, yung 5 spice natin. Ayan. Okay. Ano pa ito ah? Okay. 5 spice. Kung tatanungin niyo kung anong laman ng 5 spice, nabili ko lang siya na ganyan eh. 5 spice. Parang anise, star anise. Yung ganyan-ganyan. So, sarap siya. Parang asado yung dating. Pero pag ni-roast mo, iba yung flavor. Matamis, manamis-namis na hindi mo maintindihan. Oregano. Okay. Alright. Pepper sa ibabaw. I recommend gamitin niyo yung freshly cracked. Kasi yung buong pepper na ika-crack niyo pa lang. Kasi mas masarap, mas maganda yung lasa. Ayan. Alright. Okay. So, lagyan na natin siya sa roasting, sa ceramic pan or sa roasting pan nyo. Ngayon, hindi pa natin to iihawin o hindi pa natin to ilalagay sa oven. Make sure na ano siya, yung side na kung saan yung nag-meet, yun yung nasa baba. Okay? And then, ibababad natin siya sa gatas overnight. So, kuha tayo ng gatas. Anong klaseng gatas? Kahit ano, fresh, full cream, evap, skim. Ako, gusto ko full cream milk kasi maraming cream. Anyway. So, yan. Lalagyan mo lang siya ng konti. Sa ilalim. Sa ibabaw. Hi! We're back! So, it's been 24 hours, more or less, or 25, since nilagay natin tong pork belly natin sa ref. Nakababad siya sa milk, and yan. Nilabas ko na siya doon sa milk bath niya. And we're almost ready to put it into the oven. Ngayon yung oven, preheat ko siya to 220 degrees Celsius. Yun yung magiging roasting temperature natin for the first 20 minutes. And then ibababa natin siya to 180 or 190 for about an hour to an hour and a half. Depende kung gaano kakapal tsaka gaano ka-compact yung pagka-roll natin ng pork belly. Kung gagamitin mo siya ng thermometer, siguro mga 170 degrees Fahrenheit, more or less, o mga 70 or 65 degrees Celsius yung internal temperature ng pork belly. Mahirap lang siya i-temp kasi hindi siya solid piece of meat eh. So, we'll see. So, bago natin ipasok sa oven, babrush natin siya ng konting olive oil. Konti lang. Para lang shiny, glossy siya. At makakatulong to sa pagpapalutong ng ating balat. Siyempre, masarap sa lechon, malutong yung balat. So, konting olive oil lang. Alam niyo naman yung mga nagluluto, pag sinabing konti, madami siya talaga. Pero konti lang. Okay. There. Alright. So, yan. Ready na to. Pumasok sa oven. Let's go.
Okay, now it's done. We'll take it out of the oven and then let it rest para lumutong pa yung balat ng konti. So, here, take it out of the oven. Ingat kasi medyo super kaduper init siya. Protect it from the heating element. Oh, look at that. <laughs> Huwag mo siya ang ibabagsak kahit anong mangyari. Hear that? Okay. Now, rest natin siya. Siguro mga, papalamigin natin siya ng konti. Para pag kinat natin, hindi siya masyadong nakakapasok. Okay. Okay. Now that it's rested, siguro mga 20 minutes ko siya ni-rest. Pwede na natin siyang i-carve at i-plate para makakain na. Grabe. Sana naamoy nyo kung gaano kabango tong lechon belly natin. Okay. So, tagasahan. Okay. So, importante, kailangan mo maghugas muna ng kamay, of course. Hugas na ako ng kamay. So, carve natin. So, tanggalin muna natin yung tali. Sa ilalim. Okay. Okay, ito na. Ayan. Tapos, moment of truth. Wow. Yun. Perfect. Look at that. Oh my goodness. Naririnig niyo ba kung gaano kalutong yung balat? Sana. Ngayon, kung gusto niyo lagyan ng sauce, lechon sauce pwede. No problem. Kung anong gusto niyo. Ako, personally, gusto ko ng ganyan lang. Although hindi ko naman siya kakainin. <laughs> So, mainit eh. Okay, purol yung pakit natin yung cleaver. Dito tayo sa cleaver na tatay.
Di ba? Lechon na lechon, ditaktak pa. Ito yung part na si Tito ay nag-chop na ng isang buong pata para iuwi. Tapos nawawala na yung ulo. Yan. Ito yung mga part na yun. Okay. Ngayon, ito. So, ginawa ko to in advance. Sweet potato mash or kamote. Kamoteng minash. Siguro gagawin natin yung recipe nito sa ibang episode. Pero basically, pakuluan mo lang yung kamote. Tapos, mash mo. Sweet potato mash na siya. Asinan mo, butter. Para lang may kulay. Okay. Wala pang 5 seconds. Sorry, wala talaga akong plating skills. As in. And ito. Yep. And there! Your lechon belly. Yun. Boneless lechon belly roll. Okay. So, there. Enjoy nyo. Oh, teka, kailangan natin tikman. Kailangan tikman. Nasaan yung dakilang taga-tikim natin? Aha. Siyempre, bayad ko sa kanya sa pag-film. Kailangan ko patikim sa kanya yung food. Kay, say ah.
Ah. Sarap.
Plastic.
Mmm.
<laughs> Okay, so I hope you enjoyed this first episode ng Cooking Like a Pogi. Join us ulit next week para sa isa pang panibagong episode. Anong gagawin natin? January, healthy food. Dahil after nito, kailangan natin lahat mag-diet. So, healthy food tayo for January. Don't forget to subscribe. Follow nyo yung subscribe button somewhere dyan sa baba. Hanapin nyo yung official hashtag sa Instagram, hashtag cookinglikeapogi. So, until then, see you!